Hello everyone! Nandito kami sa nandito ako ngayon sa Paco Park. Nandito ako. Sinamahan ko kasi yung pamangkin ko kasi nag-aano sila. Nag-practice. Dito sila nag-practice. So, try natin dito. Mag-ikot tayo. Dito ito yung parang hindi ko sure kung ito yung mga, tingnan nyo, yun yung mga libingan ng mga, I don't know, if sa mga pari or sa mga lumang tao to dito sa Paco dati. Paikot yan, pati doon sa kabila. Tingnan nyo. Mga libingan ng mga, I think lumang tao dito sa Paco. Ah. Tapos dyan, ginawa nilang park. So, ang daming mga ano din. Kaya ngayon, kahit cemetery ito, ginawang park sa mga tao dito sa okay, ang daming pumupunta dito. Kaya daming nag-aano dito. Hello. <laughs> Kain. <laughs> Dead. Na. Yeah. Araulio? Ar Agaton Araulio? Athletic. Nine. Look at that. nineteen oh nine. That's
Dapat mahigit na. Tayo pa tayo lalagay na.
nineteen oh nine yung ano. So, mga lumang-luma na talaga ito dito. Yung hindi na ito ma, ano, mga matatandang tao na talaga dito nakalibing pa noon. Maybe two thousand, uh, wala pang nineteen eighteen, uh, eighteen pa, eighteen thousand pa yung ano nito. Maliit lang naman siya pero ang daming nakalibing na mga ano. Siguro, I don't know kung sinong ano. Tingnan, tingnan, mga ano na dito.
Ano kayang klaseng halaman ito? Eh, I'm not sure kung anong bulaklak ito dito. Let's look. Hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Pero isa sa nagbigay sa kanila, nagbigay dito ng magandang views. Pati mga mga luma at napaka lalaking mga puno ng akasya na nagbibigay nagbibigay ng lilim dito para masilungan ng mga bata. Project nyo? Ah. <laughs> Mm-mm. Oh my God. Mga estudyante nag-aano sila. Naggagawa ng mga project nila dito sa ano, park. Oh my God. Tingnan nyo. Anong klaseng puno yan dyan? Pero ang lalago. Hindi ko alam kung anong puno yan. Pero ang lago-lago ng ano. Ang lalago ng mga dahon. Pero ang akasya malapit nang maano kasi sobrang tanda na niya. I think one, uh, I think is one thousand years na to. one thousand years yung mga puno na yan. Kasi kung susumahin natin yung ano, yung libingan dito, may nakita ako nineteen, ah, nineteen oh four. Ibig sabihin, pag two thousand is one hundred years. Tapos, two thousand? No. Yeah. one hundred. Pag two thousand, two thousand, yeah. Mga two thousand, oh, two hundred twenty, ah, two hundred years, I think. Pero ang lalaki. Pasensya na, medyo bugo ako eh. Yan o, may mga pusa pa eh. Ilalim. <laughs> Hello! <laughs> Nagba-vlog ako ha. Tapos, tingnan mo yung mga ano na yan. <laughs> Ang ano na yan, tingnan, mga puno na yan. Ang, ang lalaki sila, ang tatanda na niyang ano, puno na yan. I'm not sure kung ilang taon na yung puno na yan, pero I think that's one hundred years na din yan. More than, more than one hundred years na. At ito, ang ganda nga, pinapaganda nila kahit libingan lang man ito dito sa mga ano sa, kasi oh, paikot yan siya. Mga libingan yan siya. Nung mga lumang taga-Paco dito. Dito nakatira noon, ito yung mga libingan nila. Papunta dito, paikot. Hanggang meron na pa doon sa kabila. Meron pa doon sa kabila. Sa kabila, ganun. Paikot-ikot sila doon. Nan. Pa, paikot-ikot sila dito. Hmm. Hmm? Makita, nandun pa, meron pa din sa likod. Makita mo rin doon sa likod, meron pa din silang ano doon. I show you. Hmm. Tingnan nyo doon sa likod. Meron din doon mga ano. Doon sa kabila, papunta doon. Doon, papunta doon. Meron din silang ano, mga ano doon. Andito rin, meron pa dito naka ano din. Paikot talaga yan siya. Mm. Meron din siyang mga libingan pa ano dito. Kaya, yun yung ano dito sa plaza. Anong tawag nito? Plaza. Plaza, Paco Plaza. So, gaya nito, meron din sila dito. May nagpa-practice din. Bawat, ano, pwede kasi nilang mag-practice-practicean dito sa, ano, sa loob. Tingnan nyo. Papunta doon. Hmm. Bawat, ano, merong mga, bawat, merong mga, ano, kwarto-kwarto na parang, ano nga, ito lugar na to, ganon. Tapos may mga gate din sila. Makikita mo yun. Kagaya niyan.
Makikita mo na ano, puro yan siya ganun. Puro yan siya uh, libingan ng mga namamatay na tao. Mga lumang tao dito sa Paco. Saka, may naglilinis din, may tagalinis din doon, oh. Mm. Hindi ko lang maakyat kung saan tumaakyat yung tao. Tagalinis dito. Kaya, dito din. Hindi lang naman, hindi naman siya sobrang laki, pero parang meron siyang ano-ano yung kwarto-kwart, uh, area-area na pwede nilang paglaruan, pag-anuhan, pag-practicean. Tapos na kayo?
Di pa po. Ah, sisend lang po yung video para maano.
Ah. Ah, oh, sige. Sige. Uh, yan. Uh, tingnan niyo. Ito, itong puno na to ay know this one, uh, star apple. Puno ng star apple. Ewan, may, may mga bunga nga eh. Pero siguro ang kumukuha niyan yung mga nag-aalaga dito. I don't know what, ano yung klaseng uh, puno yan, pero malaki siya. Ito rin, hindi ko sure. Dito sa kabila, ikutin ko. Dito sa kabila, hindi pa ako sure kung ano dito sa kilid. Wala pa akong naanuhan dito. Oo. Kagaya nito, umpisa din dito, paikot talaga yan siya papunta doon sa kabila. Kagaya dito. Ito yung libingan ni Rizal. December. Oh. Memorial from Grateful Nation, Jose Rizal. Hmm. Andito, paikot tayo. Mm. Isa pa din yan, paikot hanggang doon sa likod. Iba yung sa kabila, iba din din dito. Iba yung bawat ano din, yung mga parang kwarto-kwarto nila na inaanuhan.
Tapos, may naglilinis naman dito. Pero ewan ko kung, hindi ko sure kung, no, hindi ko, nandun kasi siya sa taas, hindi ko ma-interview yung tagalinis dito eh. Kaya yun. Ang iba dito, nagde-date-date lang. Kaya, yan. Hanggang doon, hanggang doon, paikot na naman siya. Kaya, okay na. O, yan lang po. Yan lang po muna. Yan lang po yung ano natin ngayon. Ah, yan lang po muna yung ano natin. Yung vlog natin. Para alam nyo dito sa, alam nyo, mala, nalaman nyo dito sa Paco, meron palang ganitong plaza na ganito. Hmm. Thank you for, uh, thank you sa pamanood. Sana panoorin niyo yung vlog ko, ha? See you in the next vlog. Bye for now. Dahlia's Life in Manila.